Pagod na pagod ako ngayon. Tapos ang bilis ko pumapaos that time, Miss Karen. So, talagang nung nangyari lahat, nung na-recognize ko yung trabaho ginawa ko, parang napakalaking thank you, Lord.
Ayan guys, for today's video, share ko lang yung experience ko sa aking non-toxic goiter. At nalaman ko siya noong November 2022 hanggang sa nagpa-check up ako at ang suggest sa akin ng doktor ay magpa-opera. At siya guys ay non-toxic goiter at ang gagawin sa aking procedure ay total thyroidectomy. Hanggang April 26, 2023 nang ako ay operahan naman sa goiter. Guys, yung procedure, inalam muna lahat ng iyong kondisyon sa iyong kalusugan kung tama na operahan ka na. At nang okay naman lahat ng aking mga laboratory, ayan guys, opera na ang ating kasunod. At ayan na nga guys, kahit ganun yung nangyari, unexpected kasi may mga blessing talaga na dumating sa buhay ko na hindi ko talaga akalain. Kaya super thank you kay God. Super, super thank you talaga.
Kaya nasa pelikula pag ospital yung scene. Tapos pagdating ko sa operating room, sabi nila, oh, kaya mo to, blah, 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 relax ka lang, ganyan, ganyan. O, bilang ka 1 to 5, ah. Ang tanda ko lang po, Miss Karen, 1, 2, 3, tapos nakatulog na ako.
Oo.
Maintenance for life, yung meds ko habang buhay na siya, and doon na ako nakabase. Kumbaga yung weight ko rin. Doon na siya magbe-base kung tataba or papayat. Kasi every 2 months, kailangan ko magpa-blood test para i-check kung i-adjust ba yung dosage, ganyan.
Kapag may thyroid,
Ay, napapagod na ako ma-depress <laughs> dahil sa weight ko. Napapagod na akong isipin kung anong sasabihin ng ibang tao. Tapos wala, Miss Karen, parang one day, okay na ako. Wala na akong pake kung anong sabihin niyo sa weight ko kasi alam ko naman kung anong totoo. So, hindi mo alam kung anong mga mangyari. Just trust Him.
Trust Him, kapit ka lang sa Kanya, talk to Him. Lalo na mga panahong, wait, totoo ba to? Lalo na papasok na ako ng operating room, Miss Karen, yun ata yung pinakamatagal na, ano, na lakbay ng buhay ko. Yung from my room, papunta sa operating room, parang ang tagal talaga.
Ha? Bakit?
Parang sabi ko, Lord, ang ganda po ng nangyayari ngayon.
Ha? Nang?
Para lahat na nangyayari sa life natin, may reason. Delay man yan, or magandang bagay man yan, or hindi. May rason lahat eh. So, accept lang and matuto ka kung anong nilatag sa'yo. Oo.